i I-apil sa supplemental budget nga idoso sa konsiho ang birthday gift incentives nga ginahulat sa mga PWD ning dakbayan. Gipaklaro ni Councilor at Saron nga ginapaning nila nga pinaagi sa madaling panahon mabutangan og budget ang BGI. Pagpasiguro pa sa opisyal nga nagapangita sila og pagi nga dili mabiyaan ang hanay sa PWDs nga makadawat og insentibo nga sama sa ginadawat sa mga senior citizen o guban pang sektor. Sa mga PWD, uh, ta sa atong pinanggang mayor nga uh, nagplano na isulod sa atong supplemental budget nga ang inyong funds for be, uh, sa birthday gift incentives nato that will be implemented this year. Alang sa PWD nga si Jose Patriarca, ang daling nakapasalamat, human nga nadunggan nga dili na magdugay ug makadawat na sila sa mga birthday gift incentives. Dakong tabang matod pa kanila nga may kakulian ang dugay na nilang ginapangandoy nga BGI. Ah, uh, Nagpasalamat da ko dako nga at least hindi nga magdugay ang among pagkulat sa among birthday incentives. Dako kayo ni nga uh, kalambuan para sa among sektor. In the heart of changing lives, kinis Brigada Danikasi, Brigada News.